Yun, good morning mga riders, no. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Ito, may gagawin tayong parang lagayan lang ng mga parang cabinet na rin. Lagayan ng mga masking tape, duct tape, ang maliliit lang kasi ito props to. Parang masasayang pag hindi natin ginawa ng paraan. Ngayon ang gagawin natin dito ay gagawa lang natin to ng parang dito, lagayan, yung divider. Simplihan lang to mga ka-riders, yung kan lang. Para hindi masayang yung ito. Parang pakinabangan kasi pabulok na eh. So gawan lang natin ng paraan to na magiging may pakinabang. Ayan. So, yan. So ngayon, nagawa natin ng divider tapos yan, simple lang to, simpleng parang cabinet. O, cabinet nga, simplihan lang. So tara, umpisa na natin. At sana panoorin nyo hanggang matapos para makakuha kayo ng idea. So yan. Yan yung forma niya. Yan. So dito lagyan lang natin yan. So tara, simulan na natin, huwag na natin patagalin. At shoutout pala sa lahat nating mga riders dyan. Maraming maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa YouTube channel ko. At sana nasa maayos kayong kalagayan ngayon. Tara na, huwag na nating patagalin pa. Simulan na natin. Yan mga riders, nasukat na ay na-cut na natin yung plywood. Nasakto dito, panglagay. O, dalawa yan. Dalawang ganyan lang gagawin natin. Yan. Tumumba. Tumumba, kalsuhan natin. Yan pa rin. Natin. Yan. So ngayon napuputulin natin to. Sukatan lang natin to. Yan. So ang sukat niya ay 3 feet and 2 inches. Yan. So mark natin to.
Saka natin ikakat ito. Plywood natin. Sukatan lang natin. Sukat, sukat, Paranaque. Pattern lang natin yan mga riders, no? Dalawa mga riders. Kabitan natin dito. Kabit natin dyan. Ayan o. Yun. So, dalawa lang yan mga riders. Dalawang patong lang yan dyan. Yan. Yan. Kabitan natin. Yan mga riders, ganito na yung forma niyan. Pero wala pang ganyan pandikit. So lagyan muna natin ng pandikit tsaka yung pako. Lagyan natin stick weld para kumapit talaga. Yan. So guhitan na natin yan. Dito pala yan sa taas. Yan. Yan. Para sakto yung hati. Ganyan yan mga riders, no? Mamaya, papako natin. Yan mga riders, kailangan natin gumamit ng eskwala para <clears throat> diretso yung pag pinagpakuha natin, pag pinakuha na natin to, diretso yung guide natin. <clears throat> Kaya guhitan natin para diretso yung pagpako natin. Yan. Para kita-kita natin yung pagpapakuha natin. Tapos dito sa baba, ganun din. <clears throat> Para walang sabit. Walang sabit. Walang sabit. Yun mga riders, at didikitan na natin, ipapako na natin yan. Tatayo lang natin para hindi natin tayo mahirapan yan. Tapos ay lalagyan natin ng wood glue.
Yan. Kabila, lagyan na rin natin para hindi na tayo mahirapan mamaya. Wood glue, wood glue. Yan. Ganyan lang yan mga ka-riders, no? Simplihan lang tong ginagawa nating cabinet. Hindi naman masilan yung may-ari nito. Kaya dito naman to sa trabaho. Lagayan lang mga gamit. Yan. Hindi naman masilan yung mga boss natin dito. Kung anong meron tayo. Kaya okay lang yan. Tsaka natin i-eskwala, birds. Kung diretso na. Yan, hindi siya diretso mga ka-riders, no? Dapat ito nakaganyan yan. Yan. Pako na natin. 1 in 1 half yung pako natin. Yan, gitna lang natin yung guhit na to. Yun! Dali. Nadali mo, balbon. Tapos, eskwalahin natin. Ito, eskwala natin. Kung okay na ba para sentro doon sa pinagpakuan natin. Okay na yan. Sure ball na yan, sure ball. Yun o. Uy, lumihis. Lumihis. Ang konti. Adjust lang natin. Para tamaan talaga. Oh. Yan. Sapol, sapol. Sapol, sapol mga ka-riders. Sapol, sapol. Yun. Napakuha na natin. At dito na naman tayo. Check natin konti. Hindi nyo makita yung kagwapuhan natin. <laughs> Joke lang. Mga ka-riders yan. Hindi nyo makita kasi yung pagpapako ko. Kaya inurong lang natin. So, lagyan natin ng glue. Pandikit para kumapit. Sa kabila rin ganun rin.
Dito pang professional gawa natin mga riders, no. Itong ginagawa natin ay pagbigay lang tayo ng idea kung paano gumawa ng ganito. Dahil hindi maganda yung gawa natin, sakto lang. Hindi siya pang tutorial talaga. Ito ginagawa ko to para makapagbigay ng idea sa inyo. Yung mga wala nang kanto, retaso na, patapon na. Ginawan lang natin ang paraan para magiging pakipakinabang mga riders, no? Ayan, medyo tumama naman yung ating pako. Eskwala natin para sure ball tayo. Ito ba? Tayo ah. Ganyan dapat yan mga riders, no? Yun. Dali. Yun, pakuha ko muna lahat mga riders. Ganun pa rin yung proseso natin. Yung sa kabila, ganun rin yun. Yun po mga riders, at napako na natin lahat yan. At pintura na lang kulang yan. Yan. Tsaka lihain muna natin. Tsaka huwag na muna natin pinturahan. Tsaka na natin pinturahan. So ito lang muna yung ating project. So sana nakapagbigay sa inyo ng konting kaalaman. Yan. Dahil ito ay ritaso na plywood at yung itong dating props o napakinabangan pa natin. O pag-isipan muna natin kung anong kulay niyan. O kung gusto niyo mag-suggest dyan sa baba kung anong kulay nito, mag-comment lang kayo dyan sa baba. Ayan mga ka-riders, at maraming maraming salamat. Sana nakapagbigay tayo ng konting kaalaman sa inyong lahat at maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa YouTube channel ko at mabuhay. Yan na mga riders, at natapos na natin. At yan, yung mga ilalagay natin dyan mga riders. Yan. So, okay na yung ating cabinet. Yan. Ayan mga riders, at hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa YouTube channel ko. Simple lang yung ginawa natin na cabinet at sana nakapagbigay sa inyo ng konting idea kung paano gumawa ng ganyang klaseng cabinet. So, maraming maraming salamat po at hanggang dito na lang.